Kuha tayo ng ano.
Sino pa kaya ang, naku, ayoko magtanong, baka ako masunod eh. Sabi ko, sino kaya ang dadalawin <laughs> susunod?
Ako.
Aray ko, ayoko nga ako.
Sabi ko nga eh, baka itong January, eh bago mag-January, ay man, nalakas pa.
Pagka ganyan ka ng ganyan, matagal kang mamamatay.
Nalakas nga.
Talaga, oh.
Sabi,
Kaya siguro, kaya niya siguro sinasabi para nga siya lumakas.
tuwing, tuwing may katapusan ka ako, ako'y nagkakasakit nilalagnat. Baik kung bakit ako'y lumakas.
Kaya niya sinasabi rin, sinasabi pa nga nga siya lumakas.
Oo. Ang bilib ako si kay ate, mag-eighty na yun.
Kamaingay at ako'y nagbibideo.
Eh, walang yakat. Tanggalin mo yan. Ba, bilib lang naman.
Bilib nga eh.
Yung lalaki kanina yung nung tayo, ano, doon, nung ako'y naupo. Kwento ng kwento.
Abay, grabe.
Kaya man pala.
Siguro ay may ano dyan, may cemetery dyan. Kibagal pa lang to ah. Ay, buho na.
Oo.
Ala, kahaba. Kanina-kanina pa'y kahaba.
Buo na ba to?
Hindi. Ayan na nga, Tolentino na.
Ito Tolentino ito.
Maitim to eh.
Maitim ito.
Tayo po may pagnadaan dito, lagi tayo nagtatalo dyan sa lugar na iyan. <laughs>
Kasi kay Bagal, maitim.
Sa nanay Maria.
Maitim.
Patuto pa doon ng isang ano,
Kay Tolentino.
Hindi na tayo nakadali sa Nanay Maria.
Oh.
Yung isang taon na dumalo kami doon sa
Saan yun?
Akala ko nga
private.
sa isang sementeryo sa Asis.
magkik... Akala ko magkikita nga kay
Balik tayo?
Hindi na.
Kinading.
Ate ko, hindi ka ma...
Kung hindi, kung may driver sanang hindi ikaw, ay kaso mo.
Oo. Di ba last year ay si Dina, isa na ihahatid namin.
Mm.
Ay kumain kami McDonald's. Kumain tayo McDonald's, di na natin binalikan.
Mm.
Maldita.
Pag gusto naman nating dumalaw, hingi, hiram lang daw ng susi kay Jumbo.
Mm, sa tatay, sa nanay.
Okay, paano ba naman na yung hindi naman tayo makalakad ay baka.
Sorry, nandun na rin.
Si Lorena hindi na umuwi at wala na sa sarili.
Hindi, nakakausap pa rin daw naman din ang
Siya nagmana sa ina niya, ano.
mm. Ayun naman ay dalaga pa ay, yun ay dalaga pa ay kwan.
Pero hindi naman nananakit.
Hindi naman.
Sa atin, di ba tayo magkakasama?
Tumapang daw. May epilepsy, di ba? Yun ay may sa hinihimatay, bumubula bibig.
O, hindi ba, nagmana sa kanya din si ano, si Joy. Si Joy ang may epilepsy nung bata pa.
Mm. Mm. Yung anak niya si ano, ano ba ang sakit noon?
Si Lelet. Si Lelet, sa puso yun.
Oo. Ah, puso, ano?
Mm-hmm.
Pero ngayon maganda ang buhay ni Dede.
Mm-hmm. Eh, lagi na sa abroad ang asawa noon.
Mm.
Chichi, eh, Chichin na yata hindi na nag-asawa, no? Chinchin, may asawa na ba yun? Yung bunso.
Yung, aywan ko, wala akong alam doon.
Ay dati ni kada lakad ni Ding ay kasama si baby.
Mm.
Hmm, ako'y nautot.
Ba di umutot ka. Sabihin mo lang kung may amoy at di kami magtatakip ng bibig.
Wala ah.
Ay ng amo, ilong pala. Diyos ko kata, ano naman ang... Ayan, dyan ang sementeryo ng Tagaytay, oh.
Mm.
Kalayo ang parada.
Sa ano lang naman ay pinag...
Buti dyan.
Ay, ito.
Ang sa, ano, ang sa Mendez na may pinagtatlo.
Ito kay ano, kay Francis, okay ano.
Mm.
Ayan.
Kay Tolentino, ayan, oh.
Oo, ito maitim.
Tolentino yung tent, oh.
Ito maitim.
Maitim cemetery. Ayan, sementeryo ng, ng Tagaytay.
Maganda no.
Dati ikapangit yan.
Governor Tolentino.
Mm.
Siguro ang tatay, ama niya hindi niya nakalibing kaya ganoon.
Yung isa.
Yan.
Oo.
Yan. Oh, iba naman ang kanila. Private sigurado ang kanila.
Tapos tingin mo.
Daming tao. Labasan talaga pag piyesta ng patay.
Mm.
Yan po ang sementeryo na dinaanan namin ng Tagaytay.
Mm. Yan. Yan, yan.